Hello guys, magkilaw tayo ng ano, bangus. Itong bangus natin, piniga na natin to sa suka tsaka asin. Kaya ayan, parang naluto na siya sa suka. Yun, una natin gagawin yung suka. Suka ulit. Lagyan natin ng kunting asin. Tsaka kunting bitchin. So haluin natin guys. Sunod natin yung ating labuyo. Sili. Ito yung kinilaw na bangus. Pagkatapos ng labuyo, meron tayo ditong luya. Kailangan yung mga maliliit yung hiwa para makakain natin yung mga sangkap. So yan guys, haluin natin ng maayos. Yan. Pagkatapos niyan, ito na yung ating sibuyas. Yan guys, sarap ng kinilaw na to. Mamaya magbumukbang tayo. Yan, haluin muna natin. Ayan guys. Hmm, sarap. Maanghang. Mapaparami yung kain natin ito. Yan. Sa mga hindi marunong magkilaw, gayahin nyo to. So, halo na halo na siya. Ilagay na natin yung ating isda. Kuha tayo ng isa pang kutsara para yung paghalo. Ayan. Itong bangus, medyo may timpla na to kasi nilamas na to sa asin tsaka suka. Kaya timplado na rin. Kaya konting asin na lang tsaka bitchin yung nilagay natin. Kailangan maraming suka yung babara nyo para lutong-luto yung parang luto na yung bangus. Ayan, so ayan na siya, nahalo ko na. Ilagay na natin yung kalamansi. Sugat ako ng kamay. So, pigain na natin yung kalamansi. Kamay-kamay lang. Mga Bisaya guys yung mahilig sa kinilaw. Yung iba pang pulutan to. Pwede rin pang ulam. Kasi kami inuulam namin kasi to.
Tapos lagay mo yung balat.
Haluin natin. Sarap.
Hindi mo balat.
Ihalo din natin yung balat ng kalamansi kasi pangpabango yan sa kinilaw. Para matanggal yung lansa niya. Yan. Taob ang kaldero nito ngayon. So, tikman natin yung ating kinilaw. Hmm. Perfect ang lasa. Masarap. Try nyo guys magkinilaw.
Lapit ulit.
Ang sarap. Super. Pangpulutan, pang-ulam. Hmm. Hindi mo malalasahan na hilaw yung isda. Kasi lutong-luto siya sa suka. So, yun lang guys. Thank you for watching our kinilaw na bangus.